Guys, magandang hapon. Itong Honda City na twenty ten model, uh, ang problema nito yung... Paano yung problema nito, sir? Sa number one, ah, one, two, three, ah, aircon, one, walang lumalabas hangin.
one, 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 two, three, sir, wala.
two, pero gumagana yung compressor, di ba?
Gumagana, sir.
three, so four lang. Ayun, oh. Oh, ayun, oh. May hangin, oh. Number four. Opo, ah, wala. So, wala, one, two, three. So, pag ganito ang mangyari, ito tips para may idea. Pakipatay na, boss. Ah, i-repair natin yung resistor block. So, nandito sa ilalim. Tanggalin mo. Yan, ito tips para may idea kayo, pwedeng D I Y. Yan, si sir natin. Okay. So, yan, nasa ilalim lang. Tapos, ito. So, ito yung i-repair natin to, guys. Okay, what's this? So, ito lang, oh. Buksan na namin. Tanggal mo yan. Oh. Okay na, oh. So, ito, bumigay lang to. Kaya, nawala yung one, two, three. Ito, oh, nakikita nyo yan. Umangat. Umangat. Kaya gagawin natin dyan, natanggal yung hinang. Lagyan natin ng wire tapos hinangan para medyo matibay. May lock siya, di ba? So, lagyan mo ng wire tsaka hinangan natin. So, yan lang guys. Uh, nilagyan na ng wire tapos hinangan natin. Okay, so alright na. Uh, ayos. Testing.
Bilis pa pala, sir.
Uh, oh, okay na. Yan na. Ni...
Ay, hinangan lang, sir.
Oh, inihinang lang namin yung natanggal kaya nawala yung one, two, three. So, ito, testing na namin. Ah, testing mo, start. Tsaka aircon. So, kanina, wala siyang one, two, three. four lang meron. Ano natin. Tapos guard. Ah, sige. one. Ayun, oh. Oh, parang, parang meron na. Meron na, sir. Number two. Oh, meron na rin. Oh, gumagalaw na eh. So, ibig sabihin. Oh, number three. Ayos. Okay, so alright. Okay na, boss? Sir? Okay na. Ayos, oh. Oh, ganun lang. Ganun lang kabisig. Pag ganito ang mangyari, pwedeng D I Y. Kung paano ang pag-repair nyo lang. Panoodin nyo lang yung video natin. At saka sa ano natin sa YouTube channel natin, Jun Pangasinan. Uh, marami tayong na-upload na ganyan. Yung nawawala yung one, two, three, four lang meron. Kadalasan na nasira yung resistor block lang, guys. Okay, yan si sir natin sa Coast Guard.
Ayos na, sir.
Ayan, sir. Thank you, sir.
Thank you, thank you. No, shout out sa mga tropang Coast Guard. <laughs> Sa sa ano sa president Coast Guard sa C C P, no?
Sa may C C P, sir. C C P, sir.
Okay, salamat ng marami. Shout out sa mga <laughs> sir, uh, Coast Guard sa C C P.
Sir, thank you, sir.
Thank you, thank you. Salamat sa Diyos.